Hey, hey, hey dude! Marvin Sanico here! Sa video na ito ay papakita ko sa iyo ang mga signs na pinapaasa ka lamang niya. Pero bago yan, i-hit mo muna ang like, subscribe, share at follow button, pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga latest videos ko. Simulan natin sa sign number one. Sweet lang siya nung una. Napaka-sweet niya pero wala naman siyang ginagawa. Sasabihin niya na nandito lang ako. Gagawin ko ang lahat para sa'yo. Hindi kita iiwanan. Hindi ako tulad ng mga nakikilala mo. Yung totoo, puro salita pero wala namang gawa. Yung tipong biglang hindi na magpaparamdam. Ibig sabihin, pampalipas oras ka lamang. Sign number two, hindi siya consistent. Sa una, laging may good morning text. Kumain ka na ba? O huwag kang magpapagutom. Tapos bigla siyang hindi magpaparamdam. Sign number three, ayaw niyang malaman ng iba ang tungkol sa relasyon ninyo. Kung anong meron sa inyo, ito ay sa inyo lamang. Pero yun ang gusto niya. Wala talaga siyang plano para sa inyong dalawa. Sign number four, masaya na siya kung anong meron kayo. Ayaw ng Mister Perfect mo na lumalim pa ang relationship ninyo. Kahit na may aminan ng feelings, mahirap pag walang commitment. Madali ka lang iiwanan ng isang tao kasi wala kang pinanghahawakan. Sign number five, maaaring aamin siya na gusto ka niya pero hindi ka naman niya liligawan. Kinikilig ka na sobra sa pag-amin niya na parang nasa heaven ka kasi alam mo na sa puso mo, gusto mo rin siya. Love should be earned. Huwag masyadong makampante sa idea na mutual ang pakiramdam ninyo sa isa't isa. Nag-invest ka ng feelings mo sa kanya pero parang kahit masaya kayo, parang walang papupuntahan ang relationship ninyo. Sign number six, may nararamdaman ka para sa kanya pero di mo alam kung pareho kayo na nararamdaman sa isa't isa. Nahulog ang loob mo sa kanya. Nandyan ka lagi pag kailangan ka niya. Palagi mo siyang sinusuportahan. Pero hindi mo talaga alam kung napapansin or na-appreciate niya ang mga ginagawa mo para sa kanya. Sign number seven. Date kayo ng date pero walang aminan sa inyong dalawa ng tunay ninyong nararamdaman. Ginagawa ninyo ang lahat ng magkasabay. Baka nagbakasyon pa nga kayo na magkasama ng ilang araw pero wala pa ring aminan ang nangyayari. Hintay ka lang ng hintay pero ang totoo, wala ka naman dapat antayin. Nasasayang na nga ang oras mo at panahon, kawawa pa ang puso mo. Sign number eight. Ginagawa niya sa iba yung mga ginagawa niya sa'yo. Nakikipag-flirt siya sa'yo, ganun din siya sa iba. Sweet siya sa'yo, ganun din siya sa iba. Sa madaling salita, hindi ka talaga special. It's either malambing lang talaga siya o sadyang malandi lang talaga siya sa lahat. Sign number nine. Magpaparamdam lamang siya kapag may kailangan siya sa'yo.
Madaming tao ang ganyan. Kakamustahin ka niya o makikipagkwentuhan muna siya. Pagkatapos ng ilang sandali, sasabihin niya na meron siyang kailangan. At dahil meron kang nararamdaman sa kanya, mabilis kang tutulong sa kanya. Sign number ten. Hindi ka niya isinasama sa get-together ng kanyang mga kaibigan. Sign number eleven. Friends or best friends lang ang sasabihin niya sa tuwing may magtatanong kung anong relasyon ninyong dalawa. Kapag may nagtanong sa kanya kung ano ang estado ng inyong relasyon, ang laging sagot niya, friends or best friends lang kayo kahit parang kayo. Hindi niya sasabihin kung anong totoong nararamdaman niya para sa'yo. Sign number twelve. Sinasabi niya ang gusto ka niya pero kailangan ninyo mag-take ng time. Sinabi niya ang gusto ka niya at alam niyang gusto mo rin siya. Pero take time daw. Di pa daw siya ready pumasok sa isang seryosong relationship kasi busy daw siya sa study o trabaho. Baka di ka lang niya maasikaso. Hindi niya alam yung salitang inspirasyon. Kasi alam niya sa sarili niya, may iba pa siyang gusto bukod sa'yo. At yan ang mga signs na pinapaasa ka lang niya. Hit like, subscribe, share at follow button pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga latest videos ko. Maraming maraming salamat po sa panonood.